Guys, welcome back to our YouTube channel, Tian TV. And sa video na to, nandito kami ngayon. Ah, saan tayo ngayon, Roy? Yan, sama ko ngayon si Jay, tsaka si Roy.
Ano, papunta to sa ano eh, sa
Tabla, no? Papunta tong tabla. So, meron kasi maraming tao dito at naghanap kami ng siyempre yung mga tao na pwede na rin matulungan. At nasabi mo kanina, nandito sila Sheena.
Hinatid ko kanina.
Natin mo Sheena dito. Bakit? Bakit? Bakit man nandito si Sheena?
Nagtitinda ng kandila.
Kandila. Ay, oo, di ba? Ano, nakita naman natin yan dati, di ba? Nagtinda sa kandila. Saan ba si Sheena ngayon?
Nandiyan lang sa tabi-tabi.
Hanapin natin.
Ah, hanapin natin.
Bilan na lang natin sila ng kandila, di ba?
Pwede rin.
Pwede, no?
Tapos magpe-pray na lang tayo.
Oh, sige, mag-pray tayo. Saan ba sila? Yan. Subscribe niyo si Kuya Jay, guys. Yan, may vlog yan si Kuya Jay channel, Facebook niya. At si Roy naman, meron din yan, ano, si Roy. Uy, nandito sila Sheena, oh, Roy. Si Sheena yun, oh. Yan, oh.
Oh.
Habulin mo ko. Tawagin mo. Oh, dito na sila Sheena, oh. Nagbebenta sila kay Dinlaw. Yan, ganun pala sila Sheena, guys. Nagbebenta ng kandila. Yan. Ganun sila. Yan, di muna natin lapitan kasi nagtinda sila ng kandila eh. Siyempre, bibili tayo ng kandila. Yan. Dito sila, oh. Tara, dito tayo na.
Nakuha, oh.
Hello, Sheena. Uy, hello. Uy, dito kayo. Nagtinda pala kayo ng kandila, no? Sino kasama mo? Kapatid mo. Wow, ilang taon na ba kapatid mo?
16.
16 ka? Ano pangalan mo?
Angel.
Wow, ikaw naman?
Sheena.
Sheena. Kala ko devil eh. <laughs> Magkano ba yung ano, isang plastic nito?
Marami. Ano yan?
Mga
Mga, I think, mga 100 pieces plus.
Oh, 100 pieces. Mga magkano yan lahat kung bilhin lahat?
Ano, ang limang piece piraso kay kuan, 20 pesos.
20 pesos lima. Ah, okay. Lima. Kung bili kami ng 20,
25 pieces. Lima.
Kung 20.
Limang piraso kay 20.
So, So 100,
20 pesos. Ang 100 kay kuan, 25.
25. Okay. Lima. Yung 10,
Ang napo kay kuan, 40.
40. Okay. 10. Okay. Uy, dito kayo. Bili kami. Okay lang ba? Bumili kami. Yan. Ito, cute pala ni Angel, oh. <laughs> Anong year ka na, Angel? Nag-school pa ba siya o hindi na?
Ah, graduating siya ng grade 10.
Wow, nag-aral pa rin, still nag-aral. Okay. So, bili kami ng kandila sa'yo, bili ako ng 10. Okay. Saka sa'yo din, 10. So, magkano nga yung 10?
At 40, 40, 40.
40, 40. Okay, sige. Bigay mo kay Roy. Saan si Jay?
Ano, bumili na ng tubig.
Ah, bumili ng tubig. Sige.
Nauuhaw.
Nauhaw. Bigay mo kay Roy, 10 kay Angel at 10 kay Shena. Ah.
Buti na lang ano na bumili kayo kasi kanang daghan kay paninda ba.
Maraming nagtitinda, marami kayong Kanina pa kayo.
Tapos kanina pa kami.
Magkano na yung nabenta nyo? Kanina pa kayo.
Konti pa lang.
Konti pa lang? Okay lang, huwag kang umiyak, Sheena. Part naman yan ng process eh. Love ka naman namin eh. Marami talaga nagtinda. Okay lang yan. Basta pray lang tayo. Mahirap talaga yung buhay.
Nakakapagod talaga.
Okay lang yan, Sheena. Ito, na, 10 to. Magkano na to lahat? Okay lang yan, Sheena. Magkano to? Ito, 10. Or 20 na to?
20.
20. Okay. O, hawakan mo muna.
Yan, yan, yan. Okay, balik lang ko.
Oh! <laughs> Hawakan mo muna. So ito lahat ng nabili namin. So ito para hindi na sila umiyak, para meron tayong maano.
Wala pa ningara.
Okay ka lang, Sheena?
Man, oo, no?
Okay lang? Ito, 40 yung instead 40, yan na yung bayad namin. Yan. Ito, instead 40, oh, ito rin yung bayad namin. Para yan sa'yo. Yung sukli sa inyo na yan. Happy naman kayo. Yan, basta palagi lang tayo mag-pray, palagi lang tayo magpasalamat sa Panginoon. Okay lang, Sheena, nakausap kita nung time na yun. Alam ko, marami kang iniisip, marami kang pinaghuhugutan. Basta, always remember, hardest battle give the strongest soldier. Ibig sabihin, pag binigyan ka ng matinding problema, ibig sabihin isa ka sa solid at sa malakas na anak ng Panginoon. Kaya kung meron man tayong problema, okay lang yan. Kasi pinatibay tayo ng Panginoon. Kasi hindi ibibigay sa Panginoon ang mga bagay na yan na hindi natin kaya. Kaya lahat kaya natin. Ako, isa na din sa ako sa ganyan din. Nagsikap hanggang sa paunti-unti, nabili yung mga pangarap. Alam mo naman yan, di ba? Saksi ka naman yun nung nagsimula kami. Kaya basta pray lang tayo, palaging magpasalamat sa Panginoon. Okay ka ba? Okay lang ba? Huwag ka na umiyak. Ikaw, okay ka lang ba? Ah. Anong what time kayo dito nag-start kanina?
Ano, kanang nakapunta kami dito 12.
12.
Tapos hanggang ngayon, ano na, 5 na. Malapit na mag-6, pero konti pa rin yung
Buti pa rin yung benta nyo. Ito, nakabili kami, no? So, wait muna kami saglit. Dito muna, Roy. Bibili pa kami ulit, ha? Tara, bili tayo ulit. Ayan, pasok na yan. Hawakan mo muna. Ito, bili. Dito. Ito, bili natin ito nung kanina kala Sheena. Kaso wala pa silang benta, naiyak na si Sheena eh. Kaya mas maganda, bili tayo ulit. Sige, sige, sige. Tara, hawakan mo muna yan.
Sige, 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 tara.
Kano, ilan yan? 20.
Hawak mo, bro. Para mabigat ah. <laughs>
Dul, dul.
Sila.
Kuha ulit tayo ng pera guys para may pambili tayo sa ano ni Sheena. Oo, siguro hindi abot ng 500 yung ano nila, buong ano nila no, kandila.
Oo.
Hindi.
Tingnan natin.
Tingnan natin. Sinawa ko sa kanila eh. Okay lang ba kayo? Okay lang talaga kayo, sure. Ayan, maliwanag naman dito. Yan, okay lang kayo? Magkano ba to lahat kung uubusin to? Bilangin nyo daw. Sige, try natin. Baka kaya sa budget natin na ubusin to. Thank you pala kay Jay tsaka kay Roy kasi sumama sila sa atin sa vlog, sa pagbili ng motor hanggang ngayon. Sama pa rin natin sila. Thank you, thank you so much bro. Thank you Roy ah.
Opo.
I love you.
Love you too.
1, 2, 3.
So ngayon, binibilang nila yung kandila. Kayo ba gumagawa niyan? Hindi. Sabi ni Angel, wag mo akong disturbuhin, nagbilang ako eh. <laughs> Dinisturbo natin eh, nagbilang eh. Sabi niya, pag maano to, pag magkamali to, ulit ako bilang.
Nagbibilang pa lang. Ulit na din.
<laughs> Ulit-ulit bilang eh. Si bro eh, nagdala ng ano, ng stand no. Subscribe nyo ha, si Kuya Jay, tsaka si Roy TV Vlog.
Roy TV Vlog.
Hindi siya Kalingap Roy, Roy TV.
Hindi ako kalingap. Wala pang pera eh. <laughs> Ako magkakaroon pa lang.
Magkakaroon, siyempre. Hindi pwede walang pera, magkakaroon tayo, okay?
Yes.
Yan, si Jay din magkakaroon yan. Lahat kami magkakaroon. Sa palagi lang tayong mag-pray.
20.
20
20 times 5.
20 times 5. Yan, times muna natin. Kung magkano ba talaga lahat para kung sakali kaya sa budget natin para hindi na sila magtinda. Kasi nakakapagod kaya magtinda dito bro, no?
Opo.
Di ba nakakapagod magtinda?
Oo nga, napagod na dito nga.
<laughs> Hindi ka nga nagtinda, napagod na yung mukha mo eh. Sa sobrang init.
Stress na.
<laughs> Na-stress. Hindi ba sa 4? <laughs> Na-stress, hindi sa 4.
Stress. 4. Na 4.
Hindi ka madali, madali magbenta, no? Hintay ka ng customer, approach mo sila. Tapos, hindi naman bibili.
Hindi naman bibili.
No? Tapos habulin mo pa.
Mainit. Mainit kaya kanina.
Mainit kaya.
11 pa lang sila dito.
11 pa lang kayo dito, Sheena? Nag-start na kayo?
Matumal, matumal.
Kanang pumunta kami dito
12, 11.
11?
11:30, tas nag-start kami 12.
Nag-start kayo? 12? Okay.
Start 12. So, ito 40 lang to eh, 40. So sana kasya yung budget natin para mabili natin lahat.
20 ni bro.
Oo, 20 yan.
20. Try na nga natin bro.
20 tapos 40 yung bayad niya.
Bibili tayo. Tapos bibinta natin ulit.
Benta natin? Di at ano natin, sindian natin yan.
Try natin. Or bibigay na lang. Lahat.
Sindian natin yan.
Sige, lahat. Hindi na natin bigyan ng
Tapos ipag-pray natin lahat ng mga kaibigan natin. Dito ka bro. Lahat ng mga kaibigan, kamag-anak, kapamilya, kapitbahay, kapuso, kabit, kalaguyo, lahat.
kasamaan. Si Kasuho.
<laughs> Hindi, ipag-pray natin lahat. Tapos, ipag-pray natin.
Magpakailanman. Suko.
Well, hindi yan kasama.
Oh.
Ipag-pray natin sila lahat.
Kala ko kasama.
Kahit kaaway, ipag-pray natin. No?
Sige, kahit kaway.
Ate, kahit kaaway, ipag-pray natin. Bigya sa...
Yung kaway natin, kailangan atin kaibiganin.
Mahalin natin yan. Oo, kaibiganin.
Huwag mahalin. Kaway.
Mahalin natin yung kaaway natin. Alam mo bakit?
Kaway dito. Mahal.
Alam mo bakit kailangan mahalin? Alam mo ba bakit kailangan mahalin yung kaaway? 'Di ba lahat ng minahal mo nawawala?
Ah, oo.
Oh, para mawala kaaway mo, mahalin mo kaaway mo.
Mahalin. Mahal kita.
<laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mahal kita.
Mahal kita.
Oh, nabilang niyo na. Oh, magkano to lahat?
Ano, 400. Kasi 20 na tag 5.
400. 400. Ito, magkano to?
400.
400 din.
May sobra pa siyang tatlo eh. Ano na lang daw isa.
Kasama na lang. So, 400, 400. So, ito, yung lahat na yan, bilhin ko na lang yan. Okay ba sa inyo?
Wow!
Okay ba? So, ito, kayo na bahala maghati nito ha.
Ala, salamat.
Oh. Bahala maghati nito. So, ito, 1,000 to, 500, 500. Hati na yan para na yan sa inyo.
Salamat, Chan.
So, ito, bilhin na namin to ha para hindi na kayo mapagod sa kakabenta.
Salamat.
Yan. So, ito, syempre, nagbigay kasi si Sir Joey ng pera. Kaya meron tayong naibigay at naitulong para sa inyo at para sa mas maraming tao.
Salamat.
So, ito,
Salamat po, Sir Joey, sa ano po, sa tulong mo po na nabenta po lahat ng kandila namin.
yan. Kaya dahil yun kay Tita Marilyn, kasi si Tita Marilyn, siya talaga yung nagbubukod tangi na tumulong sa akin simula siya yung nagtiwala hanggang sa dumating sa point na marami na nagtiwala na sponsor at dumating sa point na ito na tayo ngayon na marami na tayong naabot na tulong para sa inyo at para sa mas maraming tao. Kaya ikaw, ano masasabi mo na inubos na namin yung ano, for example na lang, kung hindi namin to binenta, mga hanggang kailan kaya to matatapos or maubos mabenta?
Ano kasi sana siya na, pauwi na sana kasi kami kasi pagod na pagod na kami tapos marami nagtitinda doon.
Pauwi na sana kayo, di na sana kayo magbenta.
Kasi hindi namin alam kung saan kami pwesto kasi ang dami nagtitinda doon.
Kami tinda, pauwi na sana kayo.
Pero buti na lang nakita namin kayo. Okay ba yun? Kaya basta sabi nga, basta lahat ng kailangan natin sa pag-pray. Sabi nga, lahat kailangan natin hilingin sa Panginoon. Sabi na sa Bible, ask at they give, seek you will find, knock and the door will be open for you. Kaya kailangan i-ask natin palagi sa Panginoon kung ano mga kailangan natin, anong needs natin, lahat ibibigay naman yan ng Panginoon eh. Basta kailangan mo din maniwala.
Amen.
Okay ba? Maniwala ba tayo? Kasi buhay yung Panginoon kasi imagine mo, everything happens for a reason. Bakit sa dami-daming pwede naming mapuntahan? Bakit napuntahan pa namin kayo? Eh pwede naman na hindi kami pumunta dito. Siyempre, kakuha lang namin ng motor. Pagod na pagod, pwede kami umuwi diretso. Pero bakit dinala kami dito? Sobrang daming pwedeng dahilan na pwede kaming umalis-alis. Diba? Pero nakita namin kayo. Kaya sabi nga, kung meron tayong mga plano sa buhay natin, mas higher yung plano ni God para sa atin. Kaya pag-pray lang natin na maging maunlad yung buhay natin. Okay ba yon? Kaya ikaw, ano masasabi mo sa sponsor na bumili nito lahat?
Salamat.
Yan, salamat. Happy naman kayo.
Oh, happy na happy.
Yan.
Thank you po pala, tita, sa inyo, Sir Joey, at saka Tito Joe, dahil marami po kayo tulong para sa amin. At sa buong Tian TV family.
Yan. Oh, ito maraming mga sponsor na nagpadala sa akin para itulong sa mahihirap. Yung binili ko na lang ito kay Sir Joey na lang kasi matagal na kasi sinend ni Sir Joey sa akin yun eh, at para may tulong na din natin. Okay ba yon? Happy naman kayo. Yan, pakitingin ng mukha ng happy. <laughs> Oh, so yun lang naman.
Nahihiya.
Siyempre, sisindihan na namin to para ipag-pray namin at samahan niyo kami.
Sasamahan na lang namin kayo. Oo.
Oh, sige, tara. Wala, bakit kayo lang nandito?
Nasa bukid si mama, nagtitinda din.
Saan na bukid?
Sa Tabugon.
Ay, ang layo ah.
Malapit sa Lasindi.
Oh, malapit ka na sa ND.
Sa Lasindi.
Ah, nandun siya nagbebenta ng ganito.
Oo, doon siya nagbebenta. Kasi marami siyang mga friendly doon, tapos hindi siya mapapagod sa pagtinda kasi marami siyang makakausap.
So ngayon, sino yung kasama nyo pumunta dito or kayo lang dalawa?
Paitag, wa magdidaan ko.
Kami lang dalawa.
Grabe no? Bro, grabe no? Sila lang dalawa yung pumunta dito. Siyempre, imagine mo, ang normal na tao, hindi nila kaya pumunta dito na sila lang. Kasi nakakapagod. Iniisip mo, magda-doubt ka agad. Pero buti na lang, believe ako sa inyo kasi malakas loob nyo. Tanong, ito yung pinaka-main tanong ko sa inyo. Ano yung main reason, yung reason why nyo, bakit nyo to ginagawa? At bakit kayo nagsisipag at kinapalan yung muka?
Ano po kasi sa panahon ngayon, marami, marami nang gastusin at hindi pwedeng iasa lang sa magulang lahat. Eh, kung pwede naman na tumulong eh, tutulong. Kaya ito yung ginagawa ko kasi siya, graduating din siya at ang daming gastusin. Kaya sinamahan ko siya na magtinda para naman hindi siya
Hindi siya mahiya. Pero ikaw, nagsipag din siya.
Oo, nagsipag. Pareha kaming nagsipag.
Pero ito yung question ko sa inyo. Do you love your parents?
Of course, yes we do.
Mahal na mahal or sobrang mahal?
Sobrang, sobrang mahal.
Sobrang mahal. Sana about sa parents natin. Mahalin natin yung parents natin kasi nag-iisa lang sila. At kung mawala na sila, di na tayo makakahanap ng ibang parents.
Isa na nga lang yung ano namin kasi wala na kaming papa.
Yung parents? Yung si papa mo. Bakit saan ba si papa mo?
Ah, patay na.
Ayun na si papa mo. Na-miss niya naman si papa mo.
So,
Ilang taon ka na wala si papa?
ano, siguro mga 15?
15 ikaw.
Kalimot na namin 13.
Ah, tapos close kayo ni papa niyo.
Oo,
Alam ko yung pakiramdam na nawala ng parents eh, ng papa. Parang naputulan ka ng isang kamay. Totoo hindi. Parang hindi komportable, parang hindi kompleto. No? Pag wala yung papa natin. Ano pala, bakit pala nawala si papa if you don't mind?
ano kasi kanang palagi siyang naglalasing noon po. Pero kahit palagi naman siya naglalasing, nasusuporta namin siya kahit paano. Tapos mahal na mahal niya kami. Always kami nagbabanding kapag uuwi siya ng bahay, pagluluto niya kami. Tapos palagi niya kami nilalaro. Namimiss na talaga namin sobra si Papa.
Kung meron kayong message sa papa niyo, ano yun? Kung nakikinig si papa mo ngayon, anong message niyo para sa papa mo?
Ano ko nang, hindi ko masabi na kahit na sobrang, sobra, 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 sobrang mahal namin papa namin kahit ganun siya kasi kahit naman ano, sobrang lasinggero niya, hindi naman siya pabaya sa family niya, naghahanap siya ng ano, paraan na naiisip ko pa na naaalala ko pa nga nun kasi kapag lasing siya, natutulog siya sa amin, tapos nanghihingi kami ng pera, tapos ganun, ano siya, tapos sobrang kulit namin kasi hindi kami at titigil hanggat hindi kami makakakuha ng pera. <laughs> Kaya inaano namin yung bulsa niya, tapos siya natutulog siya, tapos sasabi niya na, wag, wag, anak, kasi lasing na nga siya, tapos hindi talaga namin siya titigilan. Kaya sabi niya, sige, kunin mo na lang lahat yung pera nasa bulsa ko.
<laughs>
Kaya, tapos pagising niya, tsaka siya manghihingi ng panigarilyo kasi yung pera niya nasa bulsa, <laughs> naubos na namin.
Ah, kaya yun yung bonding niyo sa papa niyo.
<laughs> Kaya, oo, oo, yun yung bonding na hindi ko talaga makakalimutan.
Kaya alam ko naman na nandito na nakikita kayo ni papa niyo at proud na proud na proud si papa niyo para sa inyo. Kasi nagsisipag kayo at di naman kayo papabayaan ng papa niyo at ng Panginoon. Kaya always tayo magpasalamat sa Panginoon kasi yung buhay pa lang tayo ngayon, malaking pasasalamat na natin para sa kanila. Kaya okay lang ba kayo?
Ayan, si mama mo, eh, kumusta mo kami sa mama niyo ha. Yan, so ayun, sindihan na natin to, ipag-pray natin. Since, ano, oh, ito, kaya kailangan mag-pray din kayo, sindihan niyo rin to. Ayan. So, hindi na kayo magbebenta ng kandila ngayon, syempre, kayo na magsisindi nito para bless tayo ni God. Okay, tara! Naiyak ako eh.
Ko nga.
Naglalakad kami papunta dun sa lugar kung saan nagbebenta sila Sheena at yung kapatid niya. At sobrang dami daw nilang kakompetensya kasi sobrang dami daw nagbebenta daw ng kandila kaya nahirapan din silang makabenta. Kaya buti na lang nakita namin sila. At sobrang seryoso ko na at di talaga maiwasan na may loko-loko talaga. Habang nagsisindi ako ng kandila at yung iba hindi ko na nasindihan, kaya binalik ko na lang kay Sheena para magamit pa niya. Kasi sayang naman pagsisindihin ko lahat.
Dahil sumama ka sa akin kanina bro, meron ako bigay para sa'yo yan bro. Yan, meron, Tag 500 kayo niyan bro ah.
Thank you, bro. Ah, sige bro.
Yung ano, yung nag, ano nitong motor ba?
Si Ronald.
Oh. Sige, salamat bro ah.
Salamat bro.
So, ingat ka bro.
Ah, sige.
Okay. Kumusta Roy? Kumusta?
Kumusta? Para nang matutulog.
Dahil sumama ka sa akin kanina Roy, tinulungan mo ko at sumama ka sa vlog. Ito Roy, oh, para sa'yo bro.
Yes!
Yan, 500 yan para sa'yo. Yan.
Pandaw ni DP, 1000 cc.
<laughs> Yan.
Salamat bro.
Sige, may problema.
So yun, dito na magtatapos ang ating vlog at gusto ko lang magpasalamat kay Sir Joey kasi nakakatulong siya sa fans ng Tian TV kasi nagbibigay siya dito sa Tian TV ng 10,000 pesos para itulong sa mga mahirap, para itulong sa mga taong nangangailangan at sa mga taong deserving. Thank you po Sir Joey kasi nakatulong po kayo kay Tita Marilyn sa fans ng Tian TV. Kasi si Tita Marilyn lang talaga yung nagbibigay dati. At ngayon, thank you so much kasi nandyan na kayo, nandito na sila Sergio, sila Sir Carlos at marami pang iba. Thank you so much po and shout out pala sa bagong nag-sponsor na si Sir Jose. Shout out po sa iyo. Thank you po so much Sir Jose sa Tulong po na sinend nyo sa channel natin. At huwag po kayong mag-alala, di ko po kayo bibiguin at itutulong po natin yun sa mga taong nangangailangan. At thank you, Tita Marilyn, Sir John, Lolo Tony. At sa mga bagong napadpad dyan sa YouTube channel namin, syempre, huwag kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na like, comment, and share. And don't forget to click subscribe. And click yung notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na upload natin. So yun lang naman guys. Thank you for watching. See you sa next episode.
Watch more video Tian TV and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.